Hindi umuusok. Umuusok yung makina. Good morning, SUPLADITO. What's up? Today, may pupuntahan sana ako. Kaya lang, naglambing si Sungit. Nagano yung clutch niya. So, ano nga ba yung naging ano, problema? Bakit ayaw niyang umano, umandar? So, yun yung share ko sa inyo, paano at gagawin namin ngayon ni R J. Buti na lang, madaling tawagan tong aking mekaniko. Yung lagi ko nire-recommenda sa inyo, si R J.
Na, kaya kung hanggat tumatakbo, wala.
Ayan, ito. Nakakambyo mo siya pag ano eh. Nakakambyo mo siya kapag nakahinto. Oo, nakakambyo mo, di ba? Pero kapag umaandar na yan, hindi mo makakambyo. Ayan, naging... Ha? Apakan ko. Oo. Oo. I-start natin ito. Ayan, matagal. I-check natin. Papaandarin natin ngayon. Ah. Ah, kumakambyo pa siya, oh. Susi ko. Yun.
Dami ng susi, wala na.
Ah, neutral. Ayan, subukan natin i-cambio. Apak sa clutch. Cambio. Ayaw. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Kita mo, umuga ako. Oh, umuuga. Ayaw. So kahapon, nung ano din, nung taali sana kami, nag-stack up pa yan. Ayan oh, nag, parang nag-stop siya na ganyan, naghinto siya dyan. Hindi siya bumalik. Kinuha ko pa ng pako.
Ano na yun?
Ano nangyari?
Gumagano na yun.
Dapat hindi siya gagalaw.
Oo. Kasi dapat pag nag-apak ka, steady lang to.
Okay, walang galaw. Dapat,
Susuko. Meron?
bumubula.
Ibig sabihin, nagkakaroon ng space na yung ano. Kulang na yung ano nito.
Ayan oh, may ano siya.
Parang gumagana na ulit. Ah.
Subukan mo, paandarin mo. Ayan, susi.
Eh, sa sobrang tagal mong hindi ginamit, may sapot na.
<laughs> Bihirang gamitin eh. Ah. Sige, subukan mo yung cambio. Oh, ayaw, di ba? Bumubula siya. Ano, nakakambyo mo? Umuuga lang yung buong sasakyan, di ba? Oo. Oo nga, may galaw, may movement dito. O, paano ba? Para di ka masyado mainitan dito sa makina. Tingin lang daw siya.
Dapat kumambyo yan dahil ano.
Ay, okay na.
Ano?
Okay na.
Oh, anong okay na?
Andar na to. Ay, katakbo na to.
Ba't taga na lang siya?
Nag-lock yung clutch niya.
Yung clutch lining?
Matagal na hindi ginamit. Bumigay yung clutch lining.
Ah, pakat. Nagpakat. Eh, palitan na rin natin.
Hindi, huwag mo papalitan yan. Okay pa yan.
Ha?
Okay pa yan. Yung clutch lining ang ano eh, nag-lock, hindi naman nag-lock.
Oo. Na-testing ni R J. May clear lang tong vlog natin kasi hindi naman sira yung master tsaka daw secondary natin. Pero kung sira man yun, lagi tayo may baon nun. Meron tayo dito sa likod niyan eh. May baon tayong pyesa niyan eh. Puta, tama nga eh. Inaano na, inaagaw na Jay oh. May agaw na siya sa sakyan ko.
Ibig sabihin, matagal na na. Sige nga, pa mo.
Napakan ko.
Gate na lang na.
Sige. Hindi, palitan natin. Gaano ba natin? Ipalitan na natin brake fluid para malinis. Ah, apak.
Apak lang ah.
Steady.
Oo.
Ayan, bumaba pa.
Bitaw.
Ayaw bumalik.
Hindi, atake mo talaga.
Ayan.
Apak.
Ah.
Bitaw.
Hila uli. Ayan.
Apak.
Ayun, sa tagal, dapat yun na lang ano nyo.
Bitaw. Bomba yung mga tatlong beses lang.
Tatlo. Hindi sasagad ah. One, two, three.
Hindi gagawin mo.
Ah.
Talaga.
Ah, sagad to.
Bomba.
Ayaw bumalik.
Daldalin mo lang ang bomba para hindi masira.
Okay. One, two, three. One, two, three.
Bomba.
One, two, three. Yan, bumalik na.
Apak ka?
Hindi, bitaw. Bumalik eh.
<laughs> Hindi, apak mo lang.
Apak, todo. O, apak. Kompleto tayo ng baon dito. Ayan. Hmm. Ayan tayo nito. Brake fluid. So, nagpakat lang yung ano ko. Sa tagal hindi ginagamit. <laughs> O, gamit ko ang brake fluid dot four.
Hmm? Para malinaw na ulit. Oh, di ba linaw? Parang Magnolia oil.
Bomba ulit.
Agad tatlo. One, two, three. Testing. Yan, pumasok na. Tapak ako sa clutch. Bleed lang pala eh. May movement pa dyan? May movement ba doon sa tubig? Sa, sa brake fluid?
Hindi nga.
Bomba lang, bomba, bomba lang ako ah.
Bomba mo lang.
Oo, binobomba ko.
Oh, wala, may, medyo mahina na. Siguro yung pagkalusot niya kahapon. Kanina lang to, kanina kasi tumatalsik eh.
Nagkahangin.
Oo.
Ay, umuusok. Umuusok yung makina.
Puro fluid ba naman eh. Wala pang tagas to eh. Oh.
Wala ba? Ila ilawan ka tagas mo?
Oh, tingnan mo.
Silip ni R J kung may tagas.
Wala pa naman.
Wala pa naman tagas. Awa ng Diyos. Hindi nga ginagamit eh. Paano magkakatagas?
Masisira din yan kasi pag nai-stuck ka lagi na ganyan.
<laughs> Buti na lang, naka-dot four na.
Dapat talaga tuwing weekend kahit isang ano ka lang, maitakbo mo konti.
Bakit yung... Ayun, Supladitos. Uh, awa ng Diyos, hindi natin nagamit yung piyesa natin. Actually kasi, nakukwento ko na sa, sa inyo to before. Kung sira man yung ating... Pakita ko sa inyo, wait lang. Primary clutch, secondary clutch. Ay, yung primary clutch ito, kasi primary, ibig sabihin one, di ba number one, ito yung number one. Dalawa kasi yan, pag manual tayo. Sa, sa matic na Civic naman, wala yan. So, meron kasi tayong parts yan, papakita ko sa inyo mamaya. So, ngayon, hindi na tayo nagpalit ng alin man sa dalawa, primary or uh, secondary. Ang tansya ko kasi kagabi, kung ano, kagabi kasi tinawag ko rin kay R J ito nung alis sana ako. Possible na primary or secondary. Though hindi pa niya kasi nakikita. Kaya importante lagi sa inyo, sa inyo, Supladitos, kasi nagtatanong kayo minsan sa atin, hindi rin kaagad natin masasabi kung hindi natin actual na nakikita. So, minsan pag nagtatanong kayo dito sa vlog natin, nasasabi ko sa inyo kung ano lang yung possible, pero hindi pa rin yun yung sure, pero yun yung pwede nyo i-check. Unless i-check mismo ng mekaniko nyo, ng trusted mechanic nyo, para makita ng personal ma-check. So, ayun, ito, isa, isa sa katunayan nun, <clears throat> yung nangyari dito kay Sungit. So, yun yung initial ano natin, na kinuwento ko na kasi sa kanya. So, yun yung initial. Pero nung tinesting natin, mas madidiscover natin kung ano. Kasi ito si Sungit, matagal natin hindi nagagamit. So, nag-uulan ng mga nakaraan, possible na nagkaroon ng moist dun sa loob ng system niya. At hindi ko siya nagagamit. So, kanina, Nakita niyo, tinesting natin, bomba. Hindi na umaandar. So isa naman sa possible kasi na bago bumigay yung primary at secondary clutch nyo, nagkakaroon tayo ng leak. Isa sa ano natin dyan, titestingin nyo kung bumababa yung level nyo ng ano, ng clutch fluid. Siyempre, pag bumababa yung level nyo ng clutch fluid, bukod sa may tagas ka, may leak ka, or titingnan mo kung saan nanggagaling yung leak. Pwede kasi sa mga hose niya o system, kasi minsan nagkakaroon ng leak tayo sa baba eh. Pero titingnan nyo rin ko mismo dun sa mismong primary and secondary nyo. Kung may tumatagas doon, most likely pabigay na yung repair kit na sa loob. Kasi may rubber yung sa loob eh. Yung ano natin, yung primary and secondary. Yan, isa sa sign yan. Halimbawa, yan, katulad niyan. Ito yung secondary natin. So, kung may nakita kang may tagas dyan, possible, malapit nang bumigay yun. So, yun yung isang sign. Hindi kasi natin masabi along the, ano na, pasira na kagad or ano eh. Mahirap siya. Compared dun sa clutch disc, sa release bearing, madali siya kasi may way tayo ng pag-testing. Ito, kailangan mong check uh, uh, for any leaks. Hindi pa nga nag, hindi pa nga nag-upgrade ng Garcia, di ba? So, ito, meron naman tayo ng primary tsaka secondary clutch. Ito kasi, prior, kasi nung unang-unang nasira dito kay Sungit nun, yan, primary tsaka secondary. So, meron tayo yan, second brand. Bili natin yan. Uh, meron din tayong secondary. Ganyan. So, lagi kong baon yan. Every time na maalis ako. Tsaka syempre, brake fluid. Naka... <clears throat> Excuse me po. Ang brake fluid natin, naka dot four na tayo. Uh, kung naaalala nyo, nabanggit ko na to sa mga nakaraang vlog natin. Ang kagandahan ng dot four, mabait siya sa mga rubber natin. Sa mga rubber seals. Kasi yung mga loob niyan, may mga repair kit yan eh. Yung seals niya sa loob, may mga rubber yon. So kung gumagamit ka ng dot four, hindi siya masyadong mainit. So less na magkakaroon tayo ng wear and tear sa mga rubber natin sa loob ng ano natin. Unlike yung dot three or yung mga unang ano, dot two, ayun, mainit siya masyado. So nagko-cause siya para magtigas kagad yung rubber natin sa loob ng mga brake and clutch system natin. So ito, ito, ito yung gamit kong kahit ano namang brand, pwede naman basta dot four. Siguro din nyo lang na dot four. Ayun yung gamit ko. Bendix na dot four. Ever since, clutch and brake fluid ko, dot four ako. That's it mga kasupla dito. Salamat sa inyong panonood. Ito, pati si R J. Ayun yung mekaniko natin. Trusted mechanic natin yan. Ayun, lagi kong binamimigay na number. <laughs>